Ang Multo sa Lumang Bahay. Noong unang panahon sa isang maliit na bayan sa Pilipinas, may isang lumang bahay na matagal nang tinitirhan ng isang pamilya. Ang bahay ay kilala sa buong komunidad dahil sa kwento tungkol sa multong umano'y nagmumula sa loob ng bahay. Si Mang Juan, ang may-ari ng bahay, ay hindi gaanong pinaniniwalaan ang mga kwento tungkol sa mga multo. Siya'y matapang at walang takot, at palaging nagbibiro sa mga kaibigan niyang takot sa mga kwentong kababalaghan. Isang gabi, habang nag-aayos siya sa kanyang silid-tulugan, biglang narinig niyang may kakaibang tunog mula sa kusina. Iniisip niyang baka ito'y daga o ibon na pumasok sa loob ng bahay, kaya't walang pag-aalinlangan niyang binuksan ang ilaw at pumasok sa kusina. Ngunit nang makarating siya sa kusina, wala siyang nakitang anumang hayop. Ngunit may kakaibang lamig na bumalot sa kanya, at sa tabi ng lamesa ng kusina, nakita niya ang isang mahaba't puting damit na tila umaalog-alog. Sa pagkakita ni Mang Juan sa diwa ng puting damit, napuno siya ng kaba at natakot. Tila ba may malamig at masidhing mga mata na sumusundan sa kanya. Agad siyang lumabas ng kusina at binilisan ang paglakad patungo sa kanyang silid-tulugan. Ngunit habang siya'y papalapit sa kanyang silid, narinig niyang parang may sumusunod sa kanya. Kada hakbang na ginawa niya, nadarama niyang tila ba may humahaplos na malamig na hangin sa kanyang balat. Nang makapasok siya sa kanyang silid, agad niyang isinara ang pinto at binuksan ang ilaw. Pagkalipas ng ilang sandali, unti-unti siyang naging kalmado at napagtanto niyang maaaring isa lang itong malupit na biro ng kanyang mga kaibigan. Subalit bago siya makatulog, napansin niyang may punit sa gilid ng kanyang t-shirt. Tinanggal niya ito at napagtanto niyang ang punit ay katulad ng pinturahan ng lumang bahay. Ang pangyayaring ito ay nagbigay daan sa mga kwentong kababalaghan sa kanilang komunidad. Sabi-sabi, ang puting damit na umano'y pagmumultuhan ng multo ay may kaugnayan sa dating nangyaring trahedya sa bahay. Hanggang sa ngayon, ang bahay na iyon ay tinuturing na lugar ng kababalaghan, at ang mga kwento tungkol sa multo'y patuloy na bumabagabag sa mga isipan ng mga tao. Sa tuwing may nagtatanong kay Mang Juan tungkol sa nangyari, siya'y nangingiti at sinasabing totoo nga ang mga kwentong kababalaghan. At kahit anong mangyari, hindi na siya nagbabalak pumasok sa kusina sa mga oras ng gabi.